3 main reason kung bakit naghihiwalay ang nasa long Term relationship. Number 1, magkaiba na sila ng lifestyle. Umabot na sila sa puntong iba na ang kanilang mga gusto. Sa haba ng relasyon nila, dumating na ang araw na magkaiba na sila ng gustong gawin. Yung isa, gusto niya na magsettle sa buhay. Lumagay sa tahimik, samantalang ang isa ay gusto pang mag-happy-happy at mag-enjoy ng mag-enjoy. Then suddenly, pareho na lang nilang i-give up ang tagal ng relasyon nila. Number 2, may nahanap na siyang iba. Ito yung common reason kung bakit minsan nauuwi sa hiwalayan ang sobrang tagal na magkarelasyon. Alam mo yung nandoon na kayo sa point na magpapakasal na lang ang kulang, then biglang malalaman mo may mahal na palang iba yung taong minamahal mo ng sobra. Sobrang sakit nun. Lokohin ka at ipagpalit ang pangmatagalan sa pansamantala lang. Number 3, magkaiba na sila ng pananaw sa buhay. Alam mo yung isa may pangarap sa buhay, may pangarap para sa inyong dalawa, tapos yung isa walang pakialam sa relasyon ninyo. May priority ka na sa buhay pero yung isa wala pang kaplano-plano sa buhay. Magkaiba kasi yung pananaw nila at kung ikaw rin ang nasa sitwasyon na ganon, i-give up mo na rin kahit sobrang tagal na ninyo. Sino namang taong pipiliting mag-stay sa isang taong wala namang balak at hindi ka nakikita na makakasama niya, di ba? Mangyari man ito o hindi sa inyo o sa'yo, ganun talaga. That's life. Okay lang ito. Minsan kasi may mga bagay na hindi na dapat ipinagpipilitan pa. Kung sa tingin mong doon kayo mag-grow pareho, why not, di ba? Kaysa naman ipilit pa ninyo kahit alam naman ninyong hindi na kayo masaya pareho. Sabi nga nila, kung kayo, kayo talaga. Si tadhana ang gagawa ng paraan para muli kayong magkatagpo. Tandaan ninyo yan. God bless. Palagi mong tatandaan, once na nagmahal ka ng isang taong taken na o pagmamay-ari na ng iba, ikaw ay isang option lang.
Forever kang magiging option. Kahit pinagpupuyatan ka pa niya, option ka pa rin. Kahit marami pa siyang oras sa'yo, option ka pa rin. Kahit may pinagseselosan pa siya sa'yo, option ka pa rin. Kahit gaano pa siya ka-sweet sa'yo, option ka lang. Kahit iniiyakan ka pa niya, option ka pa rin. Kasi nga, minahal mo yung taong dapat hindi mo minamahal. The only person that deserves a special place in your heart is the one who never makes you feel like you are an option. Tandaan mo yan. God bless.